We will all work hard para sa kaayusan ng ating lalawigan. Mahalin natin ang lalawigan natin. Tayo lang magmamahal dito. Di po ba? Unahin ko, para po doon sa hindi nakakaalam, ang Quezon Province po at ang forty-one municipalities kasama ang dalawang syudad natin ay nadeklara nung isang taon na insurgency free. Okay? Ano bang ibig sabihin ng insurgency free? So nagkasundo po ang ating mga namumuno sa municipal government kasama ang mga barangay and other stakeholders, kasama ang P N P at A F P na magtutulong-tulong para sa pagpapanatili para maiiwasan natin ang mga engkwentro at kung ano pang hindi magagandang nangyayari sa ating lalawigan. Kaya nga, as a result, noong June twelve, two thousand twenty-three, tayo lang po ang lalawigan na gumawa noon sa buong Pilipinas. Magmula sa lahat ng bayan hanggang sa lalawigan ay naideklara na insurgency free. Kaya palakpakan nyo naman sapagkat ito po ay efforts, no? So ngayon, sinimulan ko mensahe doon sapagkat kasama kayo sa pagme-maintain o maintenance or sustainability. Paano natin mapapanatili? So hindi po yun isang taon dineklara. Ang challenge o ang hamon, paano natin mapapanatili na ganito ang estado ng ating lalawigan? Alam niyo po, ako po ang regional chairperson ng Peace and Order Council. Okay? So ako po ang chairperson, umupo. Nung una ko pong natanggap ang sulat mula sa Office of the President, ay nagulat ako na ako po ang in-appoint sapagkat sa region natin, ako lang po ang babae na gobernador. So lalaki. So medyo pagka peace and order, salamat po sa palakpak, no? So, kinabahan din po ako, parang feeling natin panglalaking trabaho to, no? Okay. At dahil doon, naging aktibo din ako dahil doon sa mabigat na, na sitwasyon, yung datos na tinatanggap natin, uh, every day and every month. Sa dami ninyong lahat dito, two thousand six hundred. Kung siseryosohin natin, sa puso ninyo, sa isipan ninyo, na kasama namin kayo para protektahan ang bawat isa na nasasakupan ninyo, I'm sure ang magnanakaw matatakot. Ang rapist matatakot. Ang murderer matatakot. Tama po?
Yan. Kinukwento ko po ito sa inyo sapagkat bilang ako nga po ang tagapanguna ng Regional Peace and Order Council meeting, every time, kada quarter na magmi-meeting po kami at dito sa Provincial Peace and Order Council, every time na magmi-meeting kami, magpapakita po ang P N P, ang N B I, C I D G ng report. At nung Monday, nagkaroon kami ng New Year's call. Nagbigay ako sa kanila ng directive. Sabi ko sa kanila, hindi po ako maha- maligaya, hindi ako happy kung ang nang rape ay isang daan, bumaba lang ng anim, marami pa rin yun. Tama po? Tama? Siyempre, ang layunin natin, ayaw natin ng may nire-rape. Ayaw natin na may nananakawan. Ayaw natin ng merong drug addict. Tama po? Okay. Bakit? O di ako'y governor nyo na. May pangarap po ako sa ating lalawigan. Alam ko, may personal kayo, pangarap sa sarili nyo. Pero di ba, nangangarap ka rin ng kagalingan sa lugar na iyong tinitirahan? Halimbawa, sana naman yung barangay ko, hanggang dito ang putik. Sana naman, pagkaraan ng ilang taon, konkreto na. Tama po? Kung wala kayong tubig, nangangarap kayo na magkaroon ng tubig. Kung wala kayong kuryente, nangangarap kayong magkakuryente, di po ba? So ako bilang governor, mas malawak ang pangarap ko. Ang ating lalawigan ang pinakamahirap na lalawigan sa buong Calabarzon. Kanya, pag tiningnan ninyo, yung mga krimen na nakikita natin, sasabihin nila, eh kasi mahirap yung buhay ng mga tao. Pero dapat bang maging dahilan ang kahirapan? Hindi. Tama po? Hindi dapat maging dahilan. Okay? Kaya, alam niyo po, excited ako sa araw na to na magkita-kita tayong muli. Sapagkat, ang mga kumpanya na gustong pupunta sa isang lugar, una nilang tinitingnan ang katiwasayan, kaayusan, kapayapaan ng isang lugar. Tama po?
Alangan namang pumunta dito ang isang investor na alam nila na may nagpapasabog ng kanilang gusali. Tama po? Alangan namang pumunta dito na makita nila na nagkalat ang drug addict at pusher. Tama po? Ayan. Pwede ba namin kayong maging kasama? Para, okay. Para yung mga krimen na binanggit ko, hindi mangyayari. So parang sinimulan ko sa simptomas, 'di ba? Sabi nyo, naririnig nyo, prevention is better than cure. Ang lahat ng krimen na sinabi ko, preventable. Tama po? Kailangan nyo pong seryosohin ito. Kailangan nating seryosohin ito. Okay? So, seryosohin po natin ito. Sabihin, sa inyo po manggagaling. Tutulungan nyo po ang pulis. Pag yung pulis sinumbungan ninyo at hindi umaksyon, sa akin nyo isumbong. Okay? So, ibig sabihin, kayo ang magiging mga tunay na tagapagbantay ng inyong mga nasasakupan. Yun po yung kasama sa pangunahing mandato ninyo. Okay? Makap- makipagtulungan po kayo sa ating mga law enforcement agencies. Be an informant. Sabihin, may nalaman na kayo, sabihin nyo kay Kapitan. Okay? Kung hindi si Kapitan umaksyon, baka po po pwede na sabihin nyo po doon sa pulis na nakakasakop po ninyo. Okay? Diba? Usually, dyan po yan nagmumula. Drugs! Okay. Alam niyo po, nagpa-survey ako last year, last quarter, third quarter. At kinol ko po ang attention ng P N P because meron kaming nakita sa datos na mga lugar kung saan pataas ang insidente ng gumagamit at nagbebenta ng drugs. Ang goal natin, drug-free province. Gusto ko lang ipakita at iparinig sa inyo ang kalalagayan pagdating sa Mga ganyang problema ng ating lalawigan. Kasi pag hindi po nyo alam yung numbers, okay, figures ang tawag namin, parang hindi ka naaalarma. Pero pagka nakikita mo, like ako po, everyday, nagte-text po sa akin everyday si P D Ledon. Lahat po sa forty-one municipalities, lahat ng insidenteng nangyari, paggising ko, yun po ang aking nababasa. Kaya po, nag-stuck yan sa memorya, sa isipan ko. Siyempre, kung ikaw, ako po, ina ng lalawigan, nafo-frustrate po ako. Di po ba? Iisip ka ng paraan, paano natin ba ito maiiwasan? Anong gagawin natin? Di ko naman po yan kayang gawin. Di po ba? So, magtutulungan po tayo para magawa po natin yan. It's a work on progress. Ibig sabihin, bawat araw ay ating tatrabahuhin. Okay po? Trabahuhin natin to. Trabahuhin natin to. Again, hindi para sa atin po ito. Para sa mga susunod na henerasyon sa atin. Sunod po nating asembleya ay mag, magpo-profile po kami ng mga tanod, yung may pinakamatagal na service, like forty years, thirty years. Mag, katulad po ng ginawa namin sa B H W, magkakaroon po kami ng awarding, may kaunting financial na insentibo, no? So, yun po yung gagawin namin. Katulad ng B H W, pinag-aaralan po ng Sangguniang Panlalawigan ang paggawa ng, ng ordinansa para sa number one, your protection. Number two, incentives. Okay? Again, uulitin ko po, ang kasunduan po nating lahat, tayo po lahat ay magtatrabaho, magkakaisa, seriously speaking. Okay? Kasunduan natin to. Okay po? We will all work hard para sa kaayusan ng ating lalawigan. Mahalin natin ang lalawigan natin. Tayo lang magmamahal dito. Di po ba? So maraming maraming salamat po. Belated na. Belated. Merry Christmas. Of course, Happy New Year. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon po, ang pinakamahalaga ay meron kayong full-time, Monday to Sunday, seven days a week, twenty-four hours a day, three hundred sixty-five days a year with your loved ones. A day after po kayo nag-resign at hindi na kayo pumasok sa opisina, kumusta ang, ah, naramdaman? Ano ang ginawa ninyo?
Marami? Okay. Sa babae, naglalaba, naglilinis, nagluluto, nagpaplantsa, naghahatid ng apo, o kaya taga-alaga ng apo. Tama po, no? Eh, yung mga lalaki? Ganon din? Ganyan. Okay. Sino po ang pinakamatagal sa inyo sa service? Like forty-five years. Meron po ba sa inyo? Si ma'am! Ilang years po kayo? In service? forty-five. Sakto. So, nagtatrabaho ka na po at twenty years old. Grabe! Ay, hindi ko ma-imagine magtrabaho ng forty-five years sa gobyerno. <laughs> Maumay ba? Hindi naman. Tingin ko, hindi ka po naumay. Nakatagal ka ng forty-five years. Sino sumunod sa forty-five? Four, ilan po kayo, ma'am? forty-four! Tres? Pagka ganito katagal sa service, forty-five, forty-four, parang hindi ako ganito kaganda. Fresh pa rin po kayo. Grabe, no? Ini-imagine ko. Well, yung asawa ko, pag nag-retire siya, I think forty plus years din siya in service. No? So, excited akong mag-retire na rin siya. Actually, pinapa-retire ko po siya at sixty. Ngayong year na to, magsi-sixty siya. Pero, ayaw niya mag-retire. No? Ako naman, gusto ko siyang mag-retire para mas magkaroon ng panahon sa pamilya. Kasi pakiramdam ko po, syempre, pag nagkakaedad, mas umuunti yung time with family, di po ba? Especially pag bata ka nagtrabaho, parang um, buong buhay mo nasa serbisyo, talagang nagsasakripisyo yung pangunahin ang family, di po ba, no? So, uh, we're thankful. Uh, bagaman maigsi lang ang pagsasama natin, ninyo ako nakasama, siguro sa iba barely one year or one and a half year nyo lang ako nakasama. But still, nagpapasalamat tayo doon sa mga manggagawa katulad ninyo na ayokong sabihin nagtiyaga kung hindi sumuporta sa pamahalaan, no? Especially sa local government, no? Yung ibang mga nagtatrabaho po ngayon, iba na po ang itinatanong nila, no? Bago mag-apply, una munang aalamin magkano ang sweldo. Okay, ganyan. Opo, lahat po. Ah, ano ang expectation pag tinanong mo lahat ng mga perks, no? Gaga, pwede po ba akong mag-live ng ganito?
Meron po bang board and lodging? Mga ganyan ngayon ang mga applicants eh, no? So, ah, yung ah, itinagal nyo po sa pamahalaang panlalawigan ay I'm sure hindi ko man yan alam o nakita, each one of you ay meron pong kanya-kanyang contributions, no? May naibahagi po kayo dito sa ating pamahalaang panlalawigan. And I'm sure mas marami kayong maikukwento dahil kayo ang mga ah, marami ng pinagdaanan, parang ang probinsya noon at ang probinsya ngayon. Di po ba? So ang aking ah, dalangin ay ah, nawa, bagaman wala na po kayo sa service, in your own little way, alam ko po yung mga nagre-retire, karamihan nagiging aktibo sa simbahan, kasama na ng C W L, di ba? Yung iba ay kanya-kanya ng sinasamahan na organization. So, I hope ay maging productive pa rin ang inyong mga araw, buwan at taon, no? So, kayo po ang hahanap niyan, okay? Kasi yung iba pong nagre-retire, sinasabi nila, simula nung nag-retire ako, nanghina ako, no? So, ah, hanap po kayo ng paraan para hindi mababago yung inyong takbo ng buhay, no? And don't be sad. Yung iba pong nagre-retire, nali- nalulungkot, no? Kasi yung lagi niyang kasama sa opisina, best friend niya. So, pwede pa rin po kayong pumasyal. Sir, pwede mo pang ipag-drive si Ma'am Sonia, okay? Pwede pa rin po kayong pumasyal sa P T O, sa engineering, kukumustahin niyo ang inyong mga kaopisina. Ibig sabihin kung ano po yung nakakapagpasaya. Alam niyo po ba na pagka daw masayahin ang tao ay naiiwasan ang anumang sakit na po pwedeng dumapo sa kanya? If we have a happy heart, no? Lagi tayong masaya. Tama po? Kaya, pananatilihin po ninyo ang pagiging masaya. So, uh, make the most out of it. Ngayon po, ang pinakamahalaga ay meron kayong full-time, Monday to Sunday, seven days a week, twenty-four hours a day, three hundred sixty-five days a year with your loved ones. Diba? Di na kayo magli-leave para sa birthday ng inyong anak, para maka-attend ng reunion, di po ba? Tama. Excited din po kami mag-retire. <laughs> Sabi ganyan. Ako po'y excited mag-retire para magawa ko din yung mga ganyan na hindi ko nagawa. Tama, di ba? So, Hindi ko na po kakahabaan, asahan po ninyo, ang provincial government po ay may mga programs. Ah, alam ko pagbabago ng buhay na malaki na, narana, na, na malaking epekto sa inyo yung fifteen, thirty o kung anumang araw ng sweldo nyo ay may tinatanggap kayo. Tama po na naninibago kayo doon, although may pension kayo, pero mas malaki pa rin yung may sigurado kang tinatanggap a kinse at katapusan. Tama po. So, in times of need, ah, hindi ko alam ang sitwasyon ng bu- buhay ng bawat isa, but alam nyo naman ang programs ng provincial government. Tayo ay tumutugon sa panahon ng pangangailangan ng mga mamamayan. Okay? Kaya ah, kayo po ay pwede pa rin kung dumating. Of course, ayaw natin dadating kayo doon sa ganung pagkakataon, but pwede pa rin po nalalapit. Okay? Kilala niyo mga manggagawa dito. Pagka kailangan ng tulong, pwede po kayong kumatok dito. No? So, laging bukas po ang pintuan ng pamahalaang panlalawigan sa anuman pong pamamaraan na maitutulong po namin sa inyo. Okay? So, I think pinakamahalaga sa dulo ng lahat ng inyong ah, pinagdaanan at ang inyong pagsiserbisyo ay yung pagpapasalamat sa Panginoon dahil na-survive ninyo yung years of service and still you're here to receive and enjoy the incentives and hopefully your pension in the coming years. Okay? So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and Happy New Year po sa inyong lahat.